So yan, hello guys, good morning. So time check, 1:50 in the morning. So samahan niyo ako sa road trip na naman natin. So dito tayo dadaan sa Ayala. Yan, so EDSA tayo mga lods. Diba? So itutour ko kayo dito sa Makati. Yan, diba? So napakaluwag na dito, hindi kagaya dati na sikip dito. Yan. Ayan, so makikita mo yan. Ito yung Dusit Hotel. Ayan o. Dusit Hotel. Ayan. So, syempre, kanan tayo dito sa stoplight. Diba? So, kanan tayo. Shout out sa mga Joyride driver. Ayan o, riders dyan. Dito tayo dadaan sa may Pasay Road. Diba? So, ganda na rito guys. Hindi kagaya dati na tayo pang ginagawa. So, ngayon, ang ganda na. So, dito tayo sa may, yan, Park Square. Di ba? Napakalupit. And then, itong bagong tower na kagagawa lang. Diba? Ito yung sa Makati lang mga lods. Ayan. So, dadaanan din natin yung Raffles Hotel in Makati. Ayan. Diba? So, syempre, bandang kaliwa. So, makikita mo din yan yung San Lorenzo Village. Ayan. So, andito na rin tayo sa New World Hotel. Ayan, oh. Tayo sa New World. So, dating Renaissance to. Diba? So, ganun lang ka-basic. Oh, diba? Tapos, dire-diretso lang tayo. Ayan, makikita mo dito yung mga bagong building na naman dito. Diba? Ganun kaganda mga lods. Ito yung Pasay Road sa Makati. Pag kumaliwa, Arnaiz Ave. May Arnaiz Ave ito. Diba? Yan. Pag diniretso mo yan, sa unahan ng stoplight, yan, paakyat ka na ng Skyway, papuntang Alabang, yan, Laguna, yan. Ito yung daanan.
Ayan. Diba? Napaka-basic lang ng ano sa inyo tour in Makati. Diba? Tayo iikot, iikot. Yan, dito na tayo sa Amorsolo. Diba? Ganun lang ka-basic. Oh. Here in Amorsolo. Gamboa Street. Diba? Tapos Adelantado. Yan, Salcedo Street. Tama, diba? Ganun lang kalupit. O, diba? Dito tayo sa Park Fords Legazpi Suites. Diba? So, yan lang naman mga padi. Good morning and God bless. So, ingat kayo dyan. So, thank you and bye-bye po. Good morning.